JG Aguirre, Aguirre.
Ay, good evening, sir.
Oh. Hi, lover boy.
Korean town
Yan. Naku, scam. Ba't sa profile may buhok? Dito wala. Matawa ka, Bel, ah. Huwag ka matago, Bel. Bilisan mo, idol.
Saglit na, sir.
Nag-aantay kami. Ayan. Taga saan si Aguirre?
Taga Capiz po.
Saan ka sa Capiz, idol?
Sa Tapaz, sir.
Taga Tapaz, Capiz. Oo, Ilonggo ini.
Opo.
Hiligaynon man ni si Bel. Oo. Ilang taon ka na, Aguirre?
30 na, sir.
30. Huwag ka magtago, Bel. Bulogon ta karon. Sige da.
Sakit ang ilong.
Eh, tanong ko lang, tanong ko lang. No. Si Sir ba may anak?
Opo, isa.
Isa. Oo. Bel, huwag ka magtago. Bel, kanina ka pa, Bel.
Gano ko ako mo gani, dali lang bala.
Naghanap ka ng uod. Ikaw mukhang uod. Kalikot-likot mo.
Ito na.
Isa, single father ka rin. Kasal ka ba, Aguirre?
Yes, sir.
Kasal ka? Tapos, yes, sir?
Hindi po. Hindi po, hindi.
Ah, hindi. Oo. Tanungin muna natin si Ma'am Bell kung okay lang siya. Okay lang ikaw yung magiging kausap niya, no? Okay? Oh, wag muna tayong ngumiti kasi baka ano ba, hindi natin makuha yung goal, hindi tayo magtagumpay.
Yes, sir.
Bell. Oh. Dito natin malalaman yan, Aguirre, kung ano sagot niya. Bell, kahit may anak ka na, oh, panibago na naman ito, ready ka na bang maghalo ang lahi nyo?
Depende. Pero,
Ha?
depende.
Depende. Oh, mga sagutan ng mga lasing yan, guys. Depende. Depende sa tagay. Oo.
Lumig.
Sir, single mother si Mama Bell. Ma'am Bell, ilan na anak mo, Ma'am Bell?
Isa.
O, isa. O, slightly yos, Sir Aguirre. Pero, wag kang umasa, Aguirre, na sabihin ko, slightly yos ka rin, ha?
Yes, sir.
Ha?
Opo.
Oo. Hindi ako maniwala na slightly yos ka rin. Oo. Sa mukha pa lang, Diyos ko, delikado. <laughs> Parang tirador. Sir, okay lang sa'yo single mom?
Opo, okay lang eh, kasi single dad din ako eh.
Pangit naman kung aarte ka ba, no? <laughs> Di puga, law, sige di host niya. <laughs> Walang kwenta yung host niyo, sira ulo. <laughs> Hindi, nagpapatawa lang tayo. Okay. At least, di ba? Mm. Sir? Mm.
Yes, sir.
Nasa Pampanga ito si ano, si Belle. Mm. Atras ka, Belle, huwag ka dumikit dyan, Belle. Baka magkapalit kayo ng mukha, delikado. Huwag mo akong sisihin pag nagkapalit kayo ng mukha, ha?
Lunes.
Atras nga ni.
Ay, baka
Oh,
Ang layo na.
Oh,
ganyan, oh, ganyan na ganyan. Oh, di ba? Gagi, ano, Aguirre, ano ka dito? Paldo. Paldo ka dito to. Oo. Parang kang tumaya sa loto tapos nanalo ka ng ay, Diyos ko. Mm. Sige nga, kaya mo bang puntahan sa Pampanga o sa ano, taga Makati ito si ano, si Ma'am Belle.
Kayang-kaya, sir.
Mm. Handa ka na bang kumamot? Makati man ito.
Ay, sige.
<laughs> Nagalit. <laughs> Oh, taga Makati si Ma'am Belle, o di ba? Pero parang high maintenance.
ano Makati?
Belle, high maintenance ka ba?
Ha?
Masyado maluho ka bang babae o hindi?
Maluho ako. Pero pera ko lang yung gamit ko.
Mm.
Hindi ako naasa sa iba.
Mm. Pwede ba palitan mo yung ano, maluho? Pwede na malulo. <laughs> Ay, gustong-gusto din ni Aguirre. Aba. Ano, uhaw?
Gutom.
Mm.
Gutom, sir.
Sige. Ma'am Belle, kung sakali mang i-chat ka ni Aguirre, okay lang ba sa'yo?
Hindi.
<laughs> Sakit. <laughs> Grabe ba? So, bigyan mo ko ng rason bakit ayaw mo. Hi, lover boy.
Ano? Basta hindi.
Oh. Natakot ka mabali-bali ang buto mo. Isang sampal ka lang nito, guys. Tanggal utak mo dito.
Ano? Walang tanong.
<laughs> Sir Aguirre, wala tayong magagawa, no? Better luck next time.
Okay lang, sir.
Baka mag ano eh, mag kami ng anak niya.
Baka ako gusto niya.
Ano, no?
Baka ako yung gusto niya.
Hindi nga, hindi siya gusto. Sabi ko nga, kung i-chat mo siya, magre-reply ka ba?
Hindi, kapatid ako, kapatid.
Sabi, ay, may kapatid. Akyat ka lang dito, sir. Yung kapatid mo, pakitin mo dito.
Ay, pass! Pass!
Ako ba? Ako yung kapatid.
Pass!
O, pass daw, pass. Sir Aguirre, pass daw, pass. Oh.
Eh, bakit? Bakit pass?
Do adik. Ay.
Uy, bad ka. Kabad si bata ni bata niyo, baba niyo.
Sorry po, kuya.
Ah, to.
Ano na?
Ay, ihi na ako, guys. Pwede tae mo na.
Tama mo kami, di pwedeng ano.
Mamaya na, pag tayo na lang.
Evening po.
Diyos Maria.
Wait lang ha.
Hi, ah. Pangiti host, open cam.
Moderator, itag ka.
Ay, baba natin to.
Madilim man dito.
Mabagal.
Napuno pa sa filter.
Ano, sir?
Sige, baba mo na yan. Mag-off cam ka na lang. Ay.
Guys, ayoko na malikot, guys, ha. Please lang. Gayahin nyo yung babae dyan sa harapan nyo.
Aray.
O, si Chris.
Yeah, Marian Rivera.
Kaya music yan sa'yo?
Ay, sorry naman.
Chris, bilisan mo, Chris. Bahala ka dyan.
5, 4, 3.
1, 2, 5. Oh, 5.
1.
Sabi, bilisan.
Perfect.
Mabagal. Mabilis. Diyos Maria, guys. Ayaw nyo pa nito? Hoy, para kita baya sa luto tapos natalo. Oh, sir, magpakita ka ng maayos dyan, sir.
Wala akong damit.
Ayos mo ka. Ayos mo ka.
Manilig ako lang damit? Ano, di pa kayo nasa hotel? Oh, wait lang. Tanungin muna natin si Belle. Physical appearance, Belle. Pasado, hindi?
Hindi.
Patay.
Sige, baba na.
Oh, wala tayong magagawa dyan. Ayaw. Sige. Belle, ano hanap mo, Belle? Gwapo?
Hindi, yung may LRT.
Anong LRT? Gawin mo tong train? Ano?
LRT ba? Hindi mo alam LRT?
Pakialam mo sa LRT na yan. Nandito ako sa Mindanao, walang train dito. <laughs> Ano ba yung LRT na yan?
Love, trust, and respect. Pero, ano yung pogi?
Hindi mo nga sila nirespeto dito. Love, trust, and respect. Hindi mo naman makikita yan sa unang tingin, yung love, trust, and respect na sinasabi mo. Sinong gwapo dyan? Comment ka sa baba. Sinong gwapo? Guys, comment sa baba. Sino yung gwapo? Come on. Yung gwapo, yung gwapo. Dali.
Na matutulog na lang ako.
Yung gwapo. Ha? Huwag mo unat-unatin yan. Nakikita ko yung kanal mo. Mamaya ka sa akin. Malaki pa naman kapag nabiyak.
Ay. Ano ba guys, kahit na ano, malinaw ko si mata ko. Comment sa baba, sino yung gwapo? Dali, sino yung gwapo? Sabihin nyo, gwapo ako.
Taas paa, taas paa.
Up, ako buddy. Oh, be sure ka, gwapo ka ha. Pag mamaya alanganin na mukha mo, bahala ka. Ay wala, mabagal yun, mabagal.
Gwapo kami.
Oh, gwapo ang hanap nito guys ha, gwapo. Wait lang.
Yung maginoo pero medyo bastos.
Ah, bastos hanap mo. Hindi ka pa natuto, gusto mo pa ng bastos pa ulit.
Yung maginoo nga ni, pero medyo bastos.
Kung ako nakatapat mo, untugin ko yung dalawang ulo mo. Tingnan mo. Huli na yung taas. Oh, gwapo. Uy. Ano nga sa'yo? Sir, atras sir, konti.
Ano nga sa'yo?
Atras siya konti, atras siya konti.
Makamis.
Yan, oh. Diba? Ito na maghahatid sa'yo, Bel, papuntang Korea.
Japan yun eh, Japan.
Atras nga ni, dumikit ka na naman. Ah, bongol?
Bungol po, bungol.
Ilan taon na si Skyler?
31.
31. Oh.
Hello, Koreano.
Tanungin mo muna si ano, tanungin mo muna si Bel, umarap ka ng maayos, Bel. Tanungin mo si Bel, Bel, okay lang ba?
Aras. Ah.
Pag sinagot ni Bel na oo, ituloy natin ang usapan. Kapag hindi, baba ka namin. Wala tayong magagawa. Sige, tanungin mo siya, Bel,
Loud and clear po.
okay lang ba? Sabi mo sa kanya.
Okay lang ba?
Hindi ako sure.
Okay. <laughs> Di sure.
Hindi.
Mayos ka, Bel. Ha?
Hindi.
O, bakit hindi?
Ako na lang kayo magpa-up ng ano, no. Ng para.
Ay, ikaw na lang magpa-up ng para sa'yo. Okay ka man, medyo pricey ito ah.
Siyempre!
Dali, ito, cartons na lang. Oh. Dinala ko si Son Goku para sa'yo.
Japan.
Son Goku, open cam. Ay, mabagal. Training ka muna ulit. Bagal ka mag-fusion technique. Doon tayo sa mabilis. Onyo si te, balion ko ng ilong mo karon. Panaog dira, may jowa ka na. Matilaw ka man ta. Oh. Sir, atras.
Sorry.
Anong sorry?
Anong sorry, sir?
Masyado pala malapit. Sorry lang.
Ah, sige. Ah. Oh, pass daw agad. Naku, Diyos ko.
Pass agad!
Pinaspasan kayo agad, oh. Sus Maria. Day, ang singit mo, day, gagwa, day. Ang singit mo, gagwa.
Wala na. Dayo.
Slokon ko na karon.
Ano?
Malabas na yung singit mo. Open cam. Magpakita ka, sir. Ay. Okay kamay. Yung iba dito, yung natural lang itsura, na di-decline na. Ikaw, mag-filter ka ba? Abel.
Pass.
Pas o paspasan? O, di ba, sir?
Pas-pas.
May magawa, sir. Sorry, sorry, sorry. Balik na lang kayo, guys, ha?
Mukhang tatay ko na rin.
Binaba ako agad. Eh, wala, sir, eh. Patanga-tanga kayo. Mabagal ka mag-open kami. Nung nga, madali kami. <laughs> Last trip na to ni ano, eh.
Ba't yung mga binibigay mo parang mukhang tatay ko?
Ang arte mo, no?
Bakit ba?
Gold ba yan? Gold yan, Bel?
Gold.
Gold yan? Baka isang kaskas ko lang dyan, half di yan.
Di ka sure.
Ang gold, hindi nagasgasan yun. May JS Prom ba?
Wala man.
Ah, may JS Prom ba kayo?
Oo.
Ay. Ito lang nag-JS Prom, guys. Tapos na ang klase. May JS Prom pa.
Hanggang ano to? Hanggang 2 p.m. At 2 a.m. Kung walang 26, 27, MMM na lang. MMM.
Anong MMM?
At matandang mayaman, madaling mamatay.
Ay, mukhang pera. Mukhang pera ito.
<laughs> Uy, doon na tayo sa sure, no?
Ay. Ilang taon ka na, Jimmy?
26, boss. Idol.
Uy, pasok. Pasok to.
Pwede na, pwede na.
26, Bel.
Pwede na.
Ha? Pwede na, oh.
Pwede na. Pwede na. Entertain. Taga saan?
May anak ka na ba, Jimmy?
Wala, wala idol.
Wala. Oh. Kaya mo ang tiisin ang ugali nito?
Single.
Ha?
Try ko, boss.
Kapag ang desisyon mo kanan, ang gusto nito kaliwa. Be sure ka na kaya mo ang babae na to, ha? Okay?
Oh, idol.
Pero kaya niya namang mabuhay sa isang taon na, oy, Bel, wag kang mag-off cam, Bel. Ah.
Hello, ba't na ako kapangita? Sang ano?
Sala mo na yan, hindi ko na sala niya. Hindi kasi siyo niyo pa, kuya.
Hindi mo gini
Oh. Oh.
Oh.
Sige, baka may katanungan ka sa kanya, Jimmy.
Ah, ano na, Miss B.
Hello po, my name is Belle. I'm 24 years old. I'm a single mom. 3 years single.
Taga saan ka, ano, Billy? Miss Billy.
Antique.
Billy daw. Ginawa mong lalaki yan.
Ah, parang Ilonggo? Ilongga?
Belle.
Bell.
Mm-mm.
Taga ano, Ilongga ka?
Oo.
Bell ba? Itlog? Ano?
Ito,
Ilongga din ako eh, taga Iloilo.
do you want me to ring your bell?
Bell.
Sabi sa'yo eh. Dito pa lang sasakit na ulo mo, Jimmy. Hindi, nasa
Ready?
Ano hanap mo, Bell, sa ano?
Pampanga siya ngayon. Nasa taga Makati siya, ano, Jimmy. Ikaw, taga saan ka ba?
Taga Iloilo, pero are ako, nandito ako sa La Union. Ilonggo.
Oh. Kaya mo ba siyang puntahan sa Makati?
Malapit lang naman yan.
Makati na sa Pampanga nga ni.
Ay, Pampanga, Pampanga pala.
Malapit lang ata dito. 4 hours ata yung biyahe.
Ah, okay.
Layo.
Ano trabaho ni Bell?
JTV.
Ha?
JTV. Sa
Ah, KTV.
Ano yun?
J.
Gumagawa ng TV, Jimmy.
Oo.
Mekaniko.
Ano hanap mo, Bill, sa ano? Sa isang lalaki? Bill.
Patay ko po yung...
Miss Bill.
Oo.
Busy ata.
Ay, wait lang. JTV po. Ang bobo naman. Iba yung JTV sa KTV.
Hindi, ano hanap? Sabi ko, ano hanap mo sa isang lalaki?
Oo. Ano, matino.
<laughs>
Maginoo.
Matino naman ako.
Matino ka ba, Bell?
<laughs> Dapat, dapat hindi nga ako matino, di ba? Pero dapat yung partner ko matino. Para siya lang lagi mag Di ba?
Ah, tama. Tama, tama.
Hindi ako matino tapos di siya matino. O sino susunod sa amin? Nanay niya. Ano?
Sagutin mo yan, Jimmy. Problema mo yan, di ko problema yan.
<laughs>
Ah.
Ano, Bell, lang, hindi,
Sir Jimmy, may anak ka ba, idol?
wala. Single.
Wala. Oh, si paalala, si Bell single mom. Mm. Ilongga din yan, marunong mag-Ilongga. So possible magkakasundo kayong dalawa.
Oo.
Oh.
Kung makapunta ko dun sa kanya, kung payag siya.
Wag mong tularan yung iba ha, na kapag 5'9" tirador.
Ano, boss idol, ano, 3 years na ako na single.
Ay, ako din.
Ah,
Bless.
'di ba? Inuuto niyo yung isa't isa. Sino maniwala sa inyo?
Promise.
Ah, totoo yan, idol.
Ako?
Years na ako single mom.
3 years ang ano ko, 3 years na.
Single mom, cross my heart.
Totoo yun, idol, sa akin, 3 years.
Lag, lag sa idol ah.
Ay, wala na. Paglaglagan.
Lag,
Lobat.
patay.
TPZ po.
Laglag na ata yan.
Wala, nagkape na siya. Oy, kupal.
Patay na. <laughs> Saan ka sa ano, Pampanga, ano, Bisbee?
Sapang Bato. Ang nalas Sapang Bato.
Matagal ka na ba dyan?
Bago lang. Nasa Makati ako dati pero niyaya ako ng ate ko dito.
Eh, yung anak mo saan?
Andun sa mother ko.
Sa ano, yun, Masbate sabi mo?
Antique.
Ay, Antique pala. Parang kanina pa ako nakatingin sa inyo. <laughs>
Bakit?
Kasi ang tagal mo maghanap eh.
Ah. Sana, mukhang tatay kasi dito.
Ako nan ano lang ako dito.
Sa Angeles nga,
Bago, bago lang ako dito.
Ah, ako din.
December ata.
Dati sa Makati ako nag-work, domestic. Then, pinabakasyon ako ng stepmom ko dito. Tapos, pinapasok ako
Ilang taon na yung anak mo, Bel?
4-year-old.
Bakit si Idol?
Oo. Alam nyo kasi, wait lang. Alam nyo kasi pag Angeles, yung iniisip ng mga tao, ano na, pangit na. Pangit ng mga work dito. Hoy, di lahat.
Ang dami sila. Ano? <laughs> Wala na si Idol, no?
Oo. Oo, alam ko yun.
Wala na.
Hindi na yun Walking Street ngayon, Red Street na yun.
Ngayon ko lang naka ganito sa live sa TikTok. Makapasok pa ganito. Nakita ko lang si Boss Idol.
Pero lagi kaming nasa ano, nasa Hammer, para Red Street.
Ah, palagi ka bang na gano, nag-live, ano gano, sa TikTok, mag-open?
Hindi. Ngayon lang ulit. Katropa. Go lang. Iniba na. Oo, iniba na. Pag nakita ko sa Balibago. Hoy! Hindi naman ako sa Balibago. Malayo kami sa Balibago. Malayo yung work ko sa Balibago. Kasi alam niyo yung ano, yung Red Street kasi pang international dyan.
Di ba?
Yung Korean town, pang Korean na.
Maya po.
Wala na. Ano pa yung ano mo, yung mga gusto mo?
May tugtugan, may tugtugan ba dito pag nasa club? Di ba pag nasa club ka, ano, may tugtugan. Pag nasa totoong bar ka talaga, merong mga babae na sumasayaw, gano'n.
Hindi pa ako dyan nakapunta.
Pag
Kahit isa. <laughs> Bago lang ako dito sa Maynila.
sa First Avenue. Hindi man po. Dito lang ako friendship. Friendship lang po.
Ano yun?
Oh, pag-usapan na lang yun, no?
Ano yan? Wala na si Boss Idol.
Jamie, follow back na kita, no?
Ah, pinalo na kita.
Oo, follow back. Sa Timog, Angeles. Malayo. Malayo yung Timog. Ano na ako, friendship. Sa Makati dati, sa Bel Air. Hindi rin pick up girl. Nasa Bel Air po ako.
Ano?
Malayo. Eh, malayo din kami sa Soho. Malate ka.
Tagal ni Idol ah.
Hindi man ako nakapunta ng Malate. Yung taga-interview natin, wala na. Demonyo. Panood na.
Wala na.
Wala man po.